ये चढ़ चढ़ा के जाती।
Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. So today is the day na parang uh, Thanksgiving sa pagka-survive ni Afi. Kung hindi nyo alam, hindi ko kasi ginagamit yung term na fifty fifty dati pa eh, pagdating kay Afi. Pero nagganon siya, guys. Yung meron yung parang pang fourth day ni Afi. Ano, grabe na iyak namin lahat. Alam niya kung bakit. Kasi sinabihan kami ng doktor na kung sino man yung doktor nyo, ay kung sino man yung Diyos nyo, or marami kayong Diyos, sabi kay Adi. Si Adi, si Adi kasi kinausap. Kasi syempre si Adi yung malakas loob ako kasi guys, ano na ako eh, parang, alam niyo, nahihimatay na ako kakaiyak. Kasi kay Adi sinabi na kung sino man yung Diyos nyo, magdasal na lang tayo, nakayanin niya. Kasi that time guys, yung antibiotic kay Afi, hindi na siya gumagana. I mean, pang fourth day, di ba ang antibiotic, fourth day mo makikita kung gagana or hindi. Yung fourth day niya hindi gumana. So, kailangan niya magpalit. So, nung sinabi sa amin hindi gumagana, sobrang sakit nun guys. Buti na lang guys, pagpalit niya ng antibiotic, yun gumana. Kasi guys, si Afi ay lumabas siya ng hindi develop yung lungs niya. As in, hindi lumulobo yung lungs niya. Eh, di ba ang lungs gumagano, lumalaki, lumiliit. Pag nag-i-inhale, exhale, yung kanya wala. Kaya yung itsura niya guys, lubog yung dibdib niya kasi wala pa yung lungs niya, hindi pa naggaganon. So, kaya kahit two weeks lang yung, kaya nga sabi di ba, pag two weeks yung kulang, or mas maganda pa yung seven months nilabas kaysa yung ano, malapit na. Kasi nga ganun yung nangyari sa kanya guys. Tapos, dahil nga doon, nagka-pneumonia siya, nagka-sepsis siya, yung infection sa dugo. Tapos, dahil ang tagal niya na sa hospital, nagka-jaundice din siya. Ganun yung naranasan ni Afi guys. Kaya si Afi, nung baby siya, paglabas na paglabas niya, tinubuhan siya. Kasi hindi kayang mag-function ng lungs niya mag-isa. Kaya sobrang dasal namin lahat. Kaya si Mami guys, iyak siya ng iyak dito. Kaya tinatanong niya ako, anong reaction nila sa Pilipinas? Ganun, hindi ko masagot guys. Kasi nga, pagdating na pagdating nila dito sa India, yun yung bumulaga sa kanila na nag fifty fifty nga yung apo nila. Tapos dasal siya ng dasal hanggang malabas si Afi sa hospital. Tapos pinangako niya daw na magpapadasal sila dito sa bahay. Basta maka, ano lang si Api, makasurvive lang si Api. Tapos thank God talaga guys. Ito na si Api. Yung iniiyakan namin ng two weeks, ayan na si Api. Grabe iyak namin nun guys. So ayun, maliligo ako. Bawal ang itim na underwear. <laughs> Bawal itim. Kaya nga makulay. Pero walang makakita, di ba? Tapos, kailangan maligo mula ulo hanggang paa. Ayoko na sana maligo sa buhok kasi naligo ako kagabi ng buhok ko. Eh, pero bawal kasi nga dasal nila dito. Kailangan malinis na malinis ka. Bawal ka mabahiran ng kahit anong dumi. Paghaharap ka sa God nila. Ganun.
Guys, today's look is like this. Kanina naka-cover ako ng ano, dupatta. Tapos pinaali-, pinaalis ni Mami. Sabi niya, pakita mo yung likod ko guys sa uh, vlog. Kasi guys, medyo ano, kita yung likod. So pina-cover ni Adi ng dupatta. Tapos ginawa ni Mami, nilagyan niya na lang ng forgiveness. Sabi niya, okay lang yan. Ilabas mo lang yan. Diba sabi niya? Ano sabi niya? Pero yung asawa ko ayaw. Kasi conservative yung asawa ko, yung nanay niya hindi. Tapos baka may mag-comment naman, ano, kailangan ba isuot mo yan, napakalaking alahas mo. Ito guys ay symbol ng marriage. Tandaan niyo, symbol ng marriage yan. So kahit anong Hindu na ganap, kailangan ko mag-wear niyan. Sabi nga ni Adi, yung maliit isuot ko. Yung maliit ko kasi guys, di ba nga napatid, hindi pa rin napapaayos hanggang ngayon. Tapos required din mag-bangles kahit eto na lang maliit yung sinuot ko. Tapos hikaw ko, tignan niya guys. Ang ganda, di ba? Ito yung bagong bili ni Adi. Bet na bet ko siya. Dahil walang ligo si Adi guys, bawal siya bumaba. Di ba love? Bawal bumaba, bawal mabaho paghaharap sa God nila. Tapos sasabihin niyo mga lahat ng Indian mabaho, eh hindi nga sila pwedeng humarap sa God nila kahit nasa baba. Oh. May pa mic?
ॐ मङ्गलं कोसलेन्द्राय महेन्द्राब्धे चक्रवर्ती तनूजाय सार्वभौमाय मङ्गलम्।
Guys, sobrang ingay. Ado, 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 ado. Oo, nanggigil na naman. Ay, nanggigil na naman. <laughs> Ayun, nanamula, oh. Kinurot sa pisngi. <laughs> Nanggigigil kasi si Ado kay Happy guys minsan. <laughs> Ayun na nga guys. Ang nangyayari doon, maingay kasi sa baba eh. Darating yung mga kapitbahay. Pero nakita niyo dalawa pa lang, di ba? So magdadatingan yun kaya sila nag-mic para magtawag. Tapos, dapat kami ni Adi doon. Eh, sobrang busy ni Adi. Tumatawa naman sa kuya niya ngayon. <laughs> So, dat dalawa kami ni Adi. Kaya lang busy si Adi, guys. Kaya, pati si Ado, guys, niliguan yan. Araw-araw na niligo yan sila Ado, guys. <laughs> Kaya lang, ngayon maaga kasi baka humawak-hawak siya dun sa mga, yung mga ginagamit nila sa dasal, guys. Bawal kasi humawak dun madumi. So, maaga ko niliguan yan. Ha? How can I go outside?
What do you mean?
Iyak nang iyak to.
Bring this one. And there is.
Bring this one. Napakainit. Have you went downstairs?
Oh, that's a good question.
Sobrang init. Hindi kaya ng bata. Patutulugin ko, bababa ako. Magwawala lang to dun. Mag-iingay. Mas malakas pa to sa mic dun.
Tama.
Tsaka si Ado din matutulog na yun. Tulog time yun eh. Hindi tayo makalabas, guys. Kasi yung mga bata walang kasama dito. Ayan, nakikinig na lang si Adi. Buti na lang may pa-mic sila. Guys, gamitin natin tong Insta three sixty na camera pang vlog dahil nasira yung aking D J I, diba? Ito gamitin natin. Mahal, mas mahal to kaysa dun sa isa. Kaya lang, nahirap kasi, nahirapan ako mag-edit gamit to. <laughs> Kaya hindi ko siya ginagamit. Pero ito yung ano, camera para sa mga chismosa. Para makita nyo lahat ng angle. Tara, baba tayo. Naririnig nyo yun?
Hello guys! So itong party voice over ko na dahil nga copyrighted na yung mga kanta nila. So ayan yung kuya ni Adi, nagpre-prepare ng para sa offering nila sa ibibigay sa mga kapitbahay at sa God. Mapapansin nyo nga guys na akyat baba ako dahil binabantayan ko yung bata habang nagtatrabaho din si Adi sa taas. So ito nga si ate, pinatawag ako dahil ibababa na daw namin si Afi. Para kasi kay Afi nga itong padasal na to. At ayan nga guys, kinukuha niya yung camera sa akin at sabi niya siya na daw magbibideo para sa akin. At ang totoo niyan guys ay ayaw ko din talagang ibaba si Afi dahil maraming ang kapitbahay na baka kurut-kurutin siya. What I mean is panggigilan siya. Syempre marami na magko-comment dyan. Ang arte mo talaga, kesyo ganyan-ganyan. Artista ba yung baby mo para itatago mo guys? As I mentioned, mahigpit ako kay Afi, medyo dahil nga po siya ay premature baby. So hindi siya pwede basta-basta ma-expose sa mga madaming tao. So kung kayo gusto nyo sa anak nyo ganyan, pinapalaro nyo sa kapitbahay, choice nyo po yan. So i-apply nyo sa sarili nyo yan. Iba tayo, Elena pangalan ko, hindi ako ikaw. Kaya wag mong ipilit yung gusto mo sa akin. At mapapansin nyo nga, pagkatapos na pagkatapos nun ay inakyat agad ni ate si Api. Dahil nga, ayun na, syempre, tuwang-tuwa na yung mga kapitbahay, diba? Pero ayoko talaga siyang i-expose. Tapos nga guys, ito na. Tapos na nga guys yung dasal at ito na yung aking paboritong part. Tapos ito si ate, tanong siya ng tanong kung okay pa ba yung camera kasi namamatay yung screen. So sabi ko okay lang yan. Tapos ito na yung favorite part ko nga ng dasal nila, yung patapos na guys. Yung kayong magdalawang mag-asawa, yung mag-iikot ng pinggan. Yan yung pinaka-favorite ko kasi parang ang sweet guys. Yung ito kasi guys, pag gagawa niyan ay kayong dalawang mag-asawa or kung wala kang asawa, ikaw mag-isa. Tapos kung nag-asawa ka na, darating yung point na mag-asawa na kayong gagawa niyan. Di ba ang sweet lang guys. Tapos napuno na nga ng usok yung buong bahay namin at sinara na rin namin yung pintuan dahil yung dalawang bata nga ay natutulog. Lalo na si Api guys. Masama kay Api yung usok. Alam niya naman nagka-pneumonia siya as I mentioned sa previous vlog. Tapos ayan, pinaakyat ako ulit ni Adi to check. Tapos pinababa din ako ulit agad kasi nga patapos na to guys. Yung parang magte-thank you na, pranam-pranam, gano'n. Magigib ka ng parang respect dun sa God nila. Ito yung part na pinost ko guys dahil natatawa nga sa akin si Adi kasi alam niya guys na mahiyain ako. So ay, hindi ko ginagawa yung sigaw-sigaw nila. Tapos nagulat siya ginawa ko. <laughs> So tinatawanan niya ako kasi alam niya na nahihiya ako. Tapos mapapansin niyo guys na yung aking bayaw na lalaki ay luluhod yung noo niya, ididikit dun sa lapag. Dapat ganyan din yung nanay ni Adi kaya lang may sakit yan sa tuhod. Tapos after nga umalis lahat ng bisita, pati nung ano, ng, tag dito ng pare guys, kami naman ang kakain pamilya. So buong araw guys, hindi kami kumain ng karne, puro gulay lang. Bawal kami kumain ng karne dahil nga guys ay may padasal sila. Kasabay na nga rin namin kumain yan sila ate guys. Kasama niya yung kapatid niya. So usually pag maraming ginagawa or gusto niya mabilis matapos, dinadala niya yung kapatid niya para maaga siya matapos maglinis dito sa bahay. At alam niyo naman guys, ako ay naka-O M A D or one meal a day fasting. So isang beses lang ako kumakain sa isang araw. At gulat-gulat ngayon, gulat na gulat yung biyanan ko guys dahil kumakain ako ng gulay nila. Kasi usually Guys, hindi ko bet dati. Tapos ngayon guys, gusto-gusto ko na yung gulay nila kasi nga guys, nagda-diet din talaga ako. Kaya mas gusto ko na rin kumain ng gulay. Sarap na sarap nga ako guys, kaya lang kulang na itong pagkain ko. Kinakalabit ko nga si Adi para manghingi sa mama niya dahil nahihiya ako. Pero napansin ng mama niya na nakatulala ako, kaya ayan.
Drafted message, uh, and then we can discuss it in around whenever you are free.
Nahiya pa. Thank you, me.
गरम गरम आदू, गरम गरम आदू, ए आदू का तनी आदि सबके नाम एक ही पर बा और बना रहे हैं।
Thank you, thank you, me. Thank you. Adi. Nahiya pa, nakita ko ng mama.
गरम गरम Test.
Tasty? Sarap?
खीर।
बहुत tasty. Mm. At mapapansin nyo nga guys na nawala na si Adi at hindi niya ako pinapansin dahil sobrang busy niya. Ganun siya ka-busy guys. Pag dati nagagalit ako dyan pagka dinidedma ako. Pero ngayon nasanay na lang ako na hindi siya sumasagot sa akin. Tapos ito guys, hindi niya pinapagalitan yung dalawa. Sinasabi niya guys, mamaya na kayo mag-cellphone, kumain muna kayo. <laughs> Kasi nga, gusto niya mainit yung pagkain. Pag kinakain, nakita niya yung tinapay. Kasi hindi na siya masarap, di ba, pag malamig. Kaya sinasabihan niya. At dahil nga kakambal kasi yung kapatid niya, so nalilito siya kung sino yung kausap niya.